Dead on arrival sa ospital ang isang Norodin Sapal, limampung taong gulang, barangay treasurer ng Barangay Palanggalan, matapos pagbabarilin ng dalawang hindi pa nakikilalang sospek sa sitio Tawagon, Purok sais, Barangay Kibudtungan, Carmen, Cotabato, gabi nitong Sabado. Batay sa investigasyon ng Carmen Municipal Police Station, nakaupo umano sa labas ng kanyang bahay ang biktima nang biglang lapitan ng dalawang armadong lalaki at paulit-ulit na pinaputukan. Agad na tumakas ang mga sospek matapos ang pamamaril sakay ng motorsiklo, habang mabilis ding isinugod ng mga residente at rescuer si Sapal sa ospital. Gayunman, idineklara itong dead on arrival ng mga doktor. Na-recover sa pinangyarihan ng krimen ang ilang basyo ng bala mula sa kalibre kuwarenta y singko na baril na ginamit ng mga salarin. Patuloy pa ang investigasyon ng pulisya upang matukoy ang motibo at pagkakakilanlan ng mga sospek. Patuloy rin ang pagkuha ng C C T V footage at panayam sa mga saksi para matukoy ang pagkakakilanlan ng mga ito. Ipinabatid din ng pulisya na tumanggi sa postmortem examination ang pamilya ng biktima alinsunod sa Islamic tradition na kailangang mailibing ang labi sa loob ng twenty-four oras. Nananawagan ng mga otoridad sa sinumang nakasaksi na makipagtulungan upang agad na mapanagot ang responsable sa krimen. Nagluluksa sa ngayon ang pamilya ni Sapal na kilala rin sa larangan ng basketball. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.